Hello, good morning mga lalabs, mga youths ba once again? Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao, lalo na sa Davao, no? Sa lugar ko at sa buong Davao Region at buong Mindanao Region. Uh, madayaw na adlaw sa inyong uh, tanan. So, yung topic natin ngayon, eh, itong panghaharas nitong mga N P A o mga priso na pinalaya siguro ito or pinatakas ng administrasyon siguro, baka. Dahil nagtatakip ng mukha eh. O, mga SWAT kuno ang mga putang ina. Doon sa Kingdom of Jesus Christ dyan malapit sa airport na nag-cause po ng mahabang traffic. Eh, dapat nga wala sila dyan eh. Eh, wala namang gulo sa Davao. Ang magulo ngayon ang administrasyon ni Bongbong Marcos at hindi ang Davao. Sa tanda kong ito, trenta na po, ay trenta, singkwenta na po ako. Lalo na doon sa amin, sa banda sa Occidental. Bihira ang crime doon, ninety-nine percent doon ang crime, uh, walang krimen, one percent lang. At wala namang bansa na perfect. Kahit ngayong Amerika na o pinaka, isa sa pinaka-powerful country in the world, andun nga oh. Kaliwat kanan ang patayan, minamasakir pa yung iba. So tapos doon sila maglagay ng SWAT sa Davao dahil uh, marami daw krimen doon. Eh yung Manila nga, pinakadelikadong syudad sa buo, panglima sa pinakadelikadong syudad sa buong mundo. Bakit hindi yon yung uh, tawag dito? Lagyan nila ng maraming uh, mga SWAT dyan, police, checkpoint, et cetera. So pero bago po yan, uh, sa mga kapwa ko O F Ws around the world, hello, mega love shoutout sa inyo mga kababayan. At kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe mga lalabs, mga bayots. Libre po yon. At uh, share din ninyo ang video kung magustuhan ninyo. Maraming salamat. So ito yun, oh. Hindi po magulo ang Davao. Kung may kunti man problema, normal yun. Pero matiwasay po kami doon sa Davao. So bakit kami padalhan doon ng bata-batalyon ng mga sundalo? Tapos nagtakip pa ng mukha. Hindi. Tapos basa, magagalit pa kung videohan. Kunan sila ng video, et cetera. Tapos pag tinatanong kung ano yung pangalan, ano yung unit nila, et cetera, hindi sila nagsasalita. Yung mga nameplate nila, magsa- magtanong na lang daw doon sa head. Putragis.
Sino yung tanungin na head? Yung uh, bulok at sinusuka na si police, uh, yung P N P chief dati sa ano, Quezon City na si si Mang Kanor or Nicanor uh, Torre. Sinuka yan ng ano, ng Quezon City dahil pinaburan niya yung retired police dati na nanutok ng baril doon sa siklista. Nagpatawag pa siya ng ano, media, uh, interviewin, ginastusan parang putang inang yan. Siya na nga yung nanutok, siya pa yung binigyan ng pabor, hindi yung siklista na wala. Kung makita mo naman talaga doon sa mga video footages na yun, eh, walang kasalanan yung siklista. Mayabang lang yung uh, retired police na yun. Namatay na sana yun eh. Doon magtanong, Hoy, Gine, oy, Torre! Sino ba yun? Kanor Torre, ano ba itong mga pulis dito na, pulis ba talaga to? Mga rebelde o mga priso? Kriminal siguro ang mga dinala ninyo dyan, no? Dahil pinagtakip ninyo ng mukha ang mga putragis na to. Para hindi sila ma-identified na sila siguro ay mga rebelde, sila siguro ay mga priso na mga halang ang kaluluwa na pinalaya mula sa prisuhan para dyan mangharas sa Kingdom of Jesus Christ at sabihin, dati, sabi ni, yung, yung sinusuka na si Nicanor Torre uh, ng Quezon City, sabi niya, ah, dati, uh, maayos ang Davao City, ngayon hindi. Ulol! Mismong foreigner na yung nagsabi. Sa pabalik-balik nila doon, eh, nagsabi na kung meron mang maayos na syudad sa Davao, sa, sa Pilipinas, Davao iyon. Inggit lang ang administrasyon na ang, ng, ang Marcos dahil na, na-maintain ng Duterte ang uh, kaayusan, katiwasayan sa Davao. Although mayroon pa konti-konti krimen, normal yun. Bakit? Sa, sa Ilocos ba? Walang kriminal doon? Walang, walang rapist? Weh, o ito yung panghaharas ng mga pinadala doon ng administrasyon ni Bongbong Marcos na mga rebelde, mga kriminal na galing sa kulungan.
Manang naa sila sa atong atubangan karon. Kay bawa ang atong mga kaigsuonan nga naglihok na karon sa tibuok compound nato.
Tingnan mo.
Kay pila na semana naglihok ni sila sa ato na. Pangagan muna ang mga pader sa atong compound. Kay sudlon ta nila. Oo.
Tingnan.
Animo mga zombie ang mga putang ina na nakatayo sa gitna ng kalsada. At kung totoo kayong SWAT, totoo kayong mga Scout Ranger, pagpalagay na natin. Bigyan natin ng benefit of the doubt na sila ay mga totoong uh, tawag dito, S A F, SWAT, Scout Ranger. Pumayag kayo na kayo ay pinapadala sa mga matinding labanan tapos pagdating sa Davao, traffic aid lang kayo. Binakakahiya yung papel ninyo. Diyos ko po, ang tindi ng training ninyo. Number one, no? Alam nyo ba sa, sa Pilipinas, sa lahat ng mga men in uniform, ang pinakahinahangaan ko, Scout Ranger. Sa totoo lang. Scout Ranger, believe ako talaga dyan. Tapos pagdating ngayon, nagpauto kung sino man yung mga general head dito ng Scout Ranger na to, pumayag sila na mag-traffic aid lang sa Davao at sila pa yung cause ng traffic at kaguluhan at takot dyan sa Davao na matiwasay naman ang pamumuhay namin diyan. Pero nang dahil lang sa pamumulitika ng walang utang na loob na pamilyang Marcos at Romualdez, binaboy nila ang mga Duterte na tumulong sa kanila sa maraming bagay. Putang inang pamilyang yan. Pati ako nabudol, buwisit, kaya may karapatan akong murahin sila dahil nabudol ako.
Nagpatik-atik na na sila pero pagbantay mo, kailangan ng mga kauban nila na nagmaneuver na sa atong mga dapit. Nagpalibot na sa atong compound, kaya nagpatik-atik na na sila nila. Tao nila ang atong atensyon. Tao nila ang atong atensyon. Pero bantayo ang atong dapit. Pero kabalo pa ang mga pulis naglibot na sa atong dapit. Naa sa airport, naa likod sa landmark.
Akalain mo yun. Wala lang alam yung <laughs> nakatayo doon putragis kung sino ka man, masagasaan ka sanang hayop ka. O ganun, ganun lang, oh, ganun, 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 parang si Mar Roxas ang pisting yawa. Nagtakip ng mukha. So hindi ninyo kami masisi kung isipin namin ang mga taong ito na pinadala dyan ni Nicanor Torres sa utos ni Abalos, sa utos ni Marbil at sa utos na din ng pinakapinuno, yung adik na at bulok nating presidenteng si Bongbong Marcos ay mga rebelde ito or mga priso na pinalabas sa kulungan para dalhin dyan, magtrapik-trapik, at pag makahanap ng pagkakataon, lulusobin ang Kingdom of Jesus Christ at kubkubin nila. At pagdating ng pag na, nakapasok na sila doon, hindi na sila lalabas. Pupunta na doon si Bongbong Marcos at ang kanyang butod na asawa pakinding-kinding na kala mo palaka na naipit o nasagasaan. Ganyan, ganyan. Tapos ano ng kanya hila ng kanyang uh, Pilipiniana ang puta. <clears throat> Ganyan, ganyan na doon si Kuka. Kanya na ang Kingdom of Jesus Christ. Yun man ang kanilang ano, yun man ang kanilang uh, target. Mga walang hiya, walang utang na loob. Pagkatapos silang bigyan ng slot ni tulong ni Pastor Quiboloy. Dahil walang tumanggap kay Bongbong Marcos ng mga media na ngayon ay pinapaboran niya dahil sinusungal-ngal din niya ng pira ng taong bayan ng mga milyones or billion pa nga yung mga mainstream media na yan eh. Kaya pabor sa kanya. Tapos ito, eh, nakakatawa dito dahil yung kanyang mga vloggers na uh, nagtatanggol sa kanya, hindi niya kinikilala, media lang. So, paano yun? Hindi kinikilala ang vloggers. Bakit? Alam kasi ni Marcos Junior at na Martin Romualdez na mga bayaran ang mga putang ina. Bigyan mo lang ng kapiranggot, uh, sabi ni Jay Guevara, kasi kilala niya si Coach Jared, eh, seven hundred thousand daw tinatanggap ni Coach Jared uh, buwan-buwan. Si Mike Abe daw, five hundred thousand, kinsinas, tag two hundred fifty thousand di umano kada kinsinas. O magkano si si Bustoy, o, si Bustoy, oh. Milyon yun. O si ano pa, sino pa ba yun? Baka kasali din dyan sila si Takeru Miyamoto, baka kasali din si, of course, yan si Mima Alicia. Sila yan, sila G D B. O marami yan sila. O, Nino Bar, sila na yun. Marami pa silang nire-recruit. O sangkay dyan dyan. O yung pinaka-head nila dyan, si T P. Si T P, recognize, siyempre. Nabudol niya yung first family. <laughs> So, nirecognize ni Pangulong Bongbong Marcos yung mga media. Pero yung kanyang mga vloggers na nagtatanggol sa kanya sa mga social media, hindi niya nirecognize. Bakit? Bayad lang ang mga yun eh. Mukhang pira, kunting bayad lang, tapos na. Sira ang mga kredibilidad ng mga putragis.
<laughs>
Nagdudulot po ng traffic, mga kababayan, ang operasyon ng P N P SWAT. Unusual operation po ng P N P SWAT dito po sa labas ng K O J C compound.
Wala kayong SWAT yan.
Ani nga ministre.
Haba na po ng
Imbes na makatulong sila sa trapiko dyan sa kalsada, sila pa yung nagdudulot ng sobrang traffic. Sinisigawan na sila eh, hoy, umuwi na kayo. Sobrang traffic na po. So hindi po sila nakatulong. Dapat sinagasaan na sila ng mga sasakyan diyan eh.
traffic.
Nakuha ang L B ko.
Imagine, karoon sila ng checkpoint before sa stoplight. So yung location pa lang, mga kababayan, ng checkpoint, questionable na.
So ganoon ang ginagawa ng administrasyon ni Bongbong Marcos sa Davao.
Sama sa gingon sa mga kaubanan, bago mo makasulod sa among mga
Nanghaharas ng mga Dabawenyo na bumoto sa kanya. Miyasukaran kaaki, Bongbong Marcos. Miyatingges ka. Kung may Maranao na nakaka, uh, makakapanood dito, alam na niya yun kung ano ang sinasabi ko. So, ganito yung binoto natin. Sa bagay, kasalanan din natin, itanga tayo. Pinatalsik na nga yung tatay na binoto pa natin ang anak. So ano ba yung <laughs> iisipin natin? Revenge. <laughs> Tayo ngayon nanggagalaiti sa galit. Tayo din naman may kasalanan. Binoto natin yung putang inang anak ng putang inang ama. Ay, naku po.